Arci Muñoz, nabiktima ng modus at nanakawan sa eroplano. The world is not a safe place. Ito na lang ang nasabi ni Arci nang ikwento niya sa TikTok ang naging karanasan niya sa kanyang flight pabalik sa bansa mula sa kanyang bakasyon sa Japan.
Korean Air, um, flight number K E seven oh four, bound to Incheon.
Ayon kay Arci, natutulog siya sa eroplano nang makita niya isang lalaking nakatayo sa harap ng kanyang cubicle.
So I have a connecting flight going back home here in Manila.
Kinumpronta nila ang isa pang pasahero ang nasabing lalaki at tinanong kung bakit nito pinakialaman ang kanyang bag.
When a guy, while I was resting in my cubicle, so sa business class to nangyari.
Nagsumbong sila sa flight attendant pero tinanggi ng lalaki ang kanyang mga aksyon.
I was resting in my cubicle, and then of course, um, when it's time to land, syempre, na, nagising ako, naalimpungatan ako, may lalaki nakatayo doon sa cubicle ko.
Dahil connecting flight lang ang kanyang sinakyan, hindi na na-prioritize ni Arci ang nangyaring insidente. Dagdag pa niya, hindi napansin na may nawawala sa kanya at nagulat na lang siya na may gumagamit na sa kanyang credit card sa iba't ibang bansa.
Tapos, kinukuha niya yung magazine doon sa cubicle ko, knowing that all cubicles in the business class has magazines, diba?
Pagkatapos nito, agad niyang tinawagan ang kanyang bangko at ang Korean Air na siyang airlines kung saan kabilang ang nasabing flight.
So, ako naman, inisip ko lang na baka wala siya nung magazine na nandun sa cubicle ko.
Paalala ni Arci, huwag magiging kampante kahit nasa business class pa at laging maging alisto at maingat para maiwasan ang katulad na nangyari sa kanya.
And then, buti na lang this, this woman, she's very nice, so she's sent by God. She was like, she asked me, do you know this guy?